Pagsasabay-sabayin yung posting ng lahat ng karera kasi medyo mahaba yung video. Pangatlo, baka hindi ko magawan lahat ng karera. Pero ngayon, ipapakita ko sa inyo simula sa race 6. Napili ko yung unang karera na bigyan kayo ng tip, yung race 6, kasi medyo mahirap talaga pumili ng mananalo doon. Sa video na ito, papakita ko rin yung vision ko, kayo mga bilang mga karerista tayo, na sana yung programa na meron tayo, yung hindi na static. Total online na naman eh. So dapat yung programa na nakukuha ninyo, data na lang yung finifeed, pero kayo yung nag-a-analyze. So ganito yung ibig ko sabihin. May data na yan, nandyan na yung mga tatakbo arranged by post position. So ganito ako nag-a-analyze. Ang karera is determined by the pace. Kung sino mauuna, kung sino mga susunod, sino ririmate. So importante na ma-envision nyo kung sino yung mauna. So it is arranged by running style. Ina-arrange ko yan ng ganyan. So from there, hahanapin natin yung kabayo na posibleng mauna, na matibay, na matitira sa harapan. Tsaka yun ngayon ang pagbabasihan natin base dun sa mga galing nung sasabay sa harapan at saka mga reremate. So dito pinapakita niya base dun sa running style tsaka sa speed points, F6, si Magnolia Yana more or less ang mauna hanggang kay Hakim. So Lucky Julian, stalker naman yan eh. So una, parang yung ginagawa niyo sa programa na index, no? Hahanapin niyo yung pinakamagandang pace line niya eh. Hindi naman yun lagi yung last run. Sa experience ko, hanggang 35 days. Dito sa ibaba, makikita nyo yung number of days ng bawat pace line. So kung kukunin ko yung last ni Magnolia Yana, unang-una 1,000 meters yun, pero nako-convert naman ito yan eh. So ito yung converted time, yung last column sa baba. Kailangan na yung naitakbo niya for the last 35 days, eh yung talagang pacing niya. So ito makikita nyo, yung VMC, velocity yan, maximum velocity. Yung velocity niya, 17.1, tsaka yung nanalo, VM win, 17.1. So ibig sabihin, at current condition, ito yung kaya ni Magnolia Yana. So yan ngayon yung pipiliin natin, aakyat yan, no?
Yan ang ngayon ang magiging basihan natin sa pagpili ng ibang pace line ng ibang kalahok. So, ibig sabihin, yung mga susunod na pipiliin natin, kasi yan ang babandera, si Magnolia Yana, may 17.1 na pace o kaya yung BM niya. Pag na-enter natin yan dyan, pinili natin si Hakim, papakita niya ngayon yung mga nakaguhit, oh. So ito, si Hakim, 17.3 nakaguhit, pwede natin kunin yung pace line yan. Okay. So ibig sabihin, talo niya na si Magnolia Yana dyan. Evident na yan dyan kasi yung converted time niya 86.8. Pero later on, ko-consider din natin yung number of days since nung ginawa niya. Matagal na yan eh, 97. So we move on to Lucky Julian. Kukunin na natin yung <clears throat> last run niya. Nanalo siya dun eh. Okay? And then kay Isaiah, eto, makikita nyo. Dito nyo mabibisto <clears throat> kung nilaban o hindi. So ito 15.7, hindi nilaban yan. Ang kukunin mo dyan yung 20 days ago, which is this. Okay? And then, kay Stand in Fate, ito yung nakaguhit na latest. So yan ang kukunin natin. Nasa current group din. Malibu Bell, siyempre, kukunin na natin yung pinanalo niya. Last run eh. Although, meron din siya magaganda rito, no? Ito, pwede natin kunin pala yan. So, ibig sabihin, nung nanalo siya, meron pa yan. Okay? Kasi unang-una, nabanderahan siya, oh. Pero dito, 87.4. Mas maganda yun doon sa 88.6. Kunin natin ngayon to kasi 13 days ago pa lang to eh. Celebrity. Pagka ganyan, kukunin natin yung 1,400. Mas mahirap takbuhin ng 1,000 meters. So, yung guguhit ang kukunin natin. Eto. Kasi, syempre, ang kabayo, lalo pag umakyat ng grupo, galing si RS610 yan eh. Nagde-degrade yan eh. So, hindi natin kukunin ito. Although, mas maganda ito. Hindi natin kukunin yan. Okay? Ang kukunin natin ito. Yan ang kukunin natin kay Celebrity. Kasi pag kinuha natin ito, makikita ninyo, from here, bumaba na eh. Oh. Parang career high niya na yung 97 na Ano to eh, far value rating. Saka ko napapaliwanag yan, pero isa yan dun sa makikita nyo kung paano yung progression nung pag degrade o pagganda nung pag-aumento ng kabayo. Color Blast, kunin na natin yung huli niya. Kasi ito, umakyat din to eh. Malabo niya nang maulit, mabalikan yan. Ito lang yan. Misha. Doon na tayo sa current group. Princess Isabel. Maganda rin yung huli niya. Kunin natin yon. Hombre. Okay. So, pinapakita ko lang yung pagkuha ng paceline. Bukod sa may data kayo, ang sa experience ko, no, ang pinakanahirapan ako <laughs> yung pagpili ng paceline. Although may data ka, yung kung ano yung akma na ilalaban niya sa tatakbuhin ngayon eh, yun ang mahirap. Hindi basta-basta kukunin niya lang yung best niya. So si iShot, okay, yung last. Doon pa lang, okay, makikita na natin based on converted time, pag in-arrange ko yan, lamang na si Hakim. Okay? So, pero gusto ko talaga mag-analyze based on running style. Unang-una, tatagal ba si Hakim? Hahabulin niya, actually, maabutan niya agad si Magnolia Yana eh. So, kukunin ko na yan. Kaya lang hindi mo pwedeng diinan yan kasi si Hakim, 97 days na yan eh. Oh. Pero galing sa mataas na grupo yan. So, kumbaga, pipiliin ko na yan and then hahanap tayo ng isa pa. Kasi mapapahirapan din yan ni nasa harapan yan eh. Medyo mahihirapan din yan in a sense. So, ang kukunin nating susunod, yung re-remate. I-arrange natin by box. Performance rating din dyan, but in another computation. So, sa mga rematista, nandyan yung Color Blast, Princess Isabel, Isaiah. Okay? Arrange natin ulit by running style. Tignan natin ngayon kung sino yung talagang makakaremate. Ako, kukunin ko na dito Isaiah kasi mataas din ang grupo.
Tsaka malalim na ata yung iba eh. Si Color Blast, papanalo lang. Ah, hindi, sumigunda. 87.2. Ah, yun pa pala isa, no? Kaya mas maganda panoorin nyo from start to finish yung video kasi malalaman nyo rin yung ibang may laban. Kasi yung ililista ko lang dito sa bandang huli yung napili ko eh. Pero baka may nakikita kasi kayo eh. So dito, ang kukunin ko, tignan nyo na lang yung sa sarili nyong preference ha. Yung may mga magandang converted time, yung naka-asul. May mga chance yan. Pero ang pipiliin ko nga dito, si Hakim, saka yung isa, si Isaiah. Kasi malapit sa harapan eh. Para sa akin, medyo, pero lang mataas yung BMC, medyo nahihirapan na makaremate yung iba eh, kung mababa BMC, kung re-remate ka lang eh. So, pang long shot dito, siguro tingin ko, Princess Isabel. So, ito lang yung magagawa ko sa ngayon, pero pipilitin natin gawin yung iba. Tignan nyo na lang po yung aking channel kung ano yung mga malilistang video doon. At saka yung mauna dito, gagawin ko naman sa end screen, ituturo ko kayo dun sa iba pang video. So kung may tanong po kayo, mag-comment lang po kayo. Salamat po.